Indonesia ay nagdarasal. Dito, mismo sa Sumatra, sa dulong timog ng isla ng Sumatra. Sa Al Hijrah Mosque sa Kotabaru, Lampung, Indonesia, magtitipon ang mga milyonaryong Muslim mula sa buong mundo. Mula Sabang hanggang Papua, at mula sa Asya, Europa, at Gitnang Silangan, dadalo sila sa kaganapan ng Indonesia Prays. Sa isang bukas na konsepto para sa lahat ng grupo, inaanyayahan namin ang mga Muslim mula sa iba't ibang rehiyon na dumalo at sama-samang manalangin para sa kapayapaan at pag-unlad sa Indonesia. Sa 85 bansang lalahok, 80 ang handang dumalo sa kaganapang ito mula Nobyembre 28 tandang bawas 30, 2025. Kasama ang mga iskolar ng Indonesia at internasyonal na dadalo sa pangunahing kaganapang ito ng Indonesia Prays. Inaasahang magiging isang momentum ang Indonesia Prays upang palakasin ang kapatiran ng Islam at palakasin ang espiritualidad ng komunidad sa gitna ng dinamika ng buhay panlipunan.